Alright, good morning sa inyo mga tol. So, syempre gaya ng promise ko kanina nung nag-live ako. So, para sa mga kababayan natin na O F W na matagal nang hindi nakakauwi sa lugar ng Cavite City. So, syempre para sa inyo to. At sa mga kababayan din natin na tiga Cavite City na nalayo sa Cavite City. So yun, sa mga nakakamiss ng lugar na to, para sa inyo tong video na to. So, pupunta tayo sa P N. So last time nga, uh, sabi ko nga kanina sa live, so napansin ko na marami tayong kababayan na O F W na nakakamiss sa lugar ng Cavite City dahil matagal na silang hindi nakakauwi dito. At yung iba naman, mga lehitimong Caviteño o talagang tiga Cavite City na napalipat ng ibang lugar. So ito, para sa inyo to, para makita nyo kung anong mga pagbabago sa lugar na to. So itong pupuntahan natin mga tol, mga ano to, talagang tambayan to sa Cavite City. So ayan o. Yan ang itsura niya tuwing umaga. So marami nagja-jogging. Uh, may basketball court din tayo dyan sa bandang Samonte Park mga tol. So ayan, enjoy, enjoy kayo. Yan, may mga nakatambay na mga lolo-lola natin, mga baby. So dyan din nila pinapaarawan. So maganda sa kalusugan niya mga tol. So ikot tayo sa bandang park, sa may court. So nung high school ako, dito rin ako naglalaro ng basketball. So nagja-jogging muna ako ng five A M Then mga six thirty or six, naglalaro na kami ng basketball dito. So yan, napakasaya dito sa lugar na to, lalo na paggabi. Kasi maraming ano, yan yung area na yan. May food park dyan mga tol. Yan yung fountain natin, no? Ciudad de Cavite. Comelec, ito yung Comelec, yan. So nandito rin yung base natin, yung naval base sa P N. So check natin, ikutan natin mga tol. Yun, no? So eto mga tol, yung base sa P N. Meron din tayo Sangley. Uh, Naval Station, Pascual Ledesma. So yung Sangley Point, doon yun sa bandang ano, San Antonio mga tol. So iba pa tong dito sa P N. Punta naman tayo dun sa court. Ikot ko kayo sa court. Yan sila kuya. So yan, mga, mga magja-jogging yan sila.
So mga tol, ito yung basketball court natin mga tol. Yan. So, dito sa right side naman natin, syempre yung Cavite City Hall natin mga tol. Yan, oh. Napakaganda at napakalinis. Yan lang, ganun lang naman kaliit ang P N. So, sa mga gustong pumunta dito, na tigalabas sa Cavite City, subukan nyo po. Talagang mag-enjoy kayo. So yan, meron pa nagsusumba oh. <laughs> So yun, nakaikot na tayo mga tol. So sana ma-enjoy nyo mga Caviteño na nasa ibang bansa. So yun na po ang itsura ng P N ngayon. Para sa inyo po itong lahat. Ingat po kayo palagi. Ingat po.